Annyeonghaseyo yorobun, shout out sa inyo mga chinggu, shout out sa inyo mga lods. So sa ngayon mga lods ay aakyat tayo ng bundok, no, at uh, uh, kasama ko yung mga kaibigan ko sapagkat uh, sulitin na namin yung ano yung uh, uh, summer na hindi pa malamig, na hindi pa mag-autumn, kasi pag uh, nag-autumn na, so magsimula nang maglagasan yung mga dahon at uh, uh, magsisimula na namang magbago uh, yung temperatura kung saan ay uh, sobrang lamig, no. Uh, sa ngayon kasi kaya pa eh, kaya susulitin na namin na pwede pa kaming uh, gumala-gala at uh, magpasyal. Uh, dito kami sa bundok ngayon. So yan, kitang-kita nyo no mga chinggo na uh, kung saan ay makikita na natin yung uh, view, no.
Oo, golf course.
Nasa taas na bahagi na kami ng bundok. Pero uh, hindi pa talaga ito yung pinakatuktok, pero dito uh, makikita natin, so sobrang ganda na ng view, no. Sobrang nakaka-amaze, nakakawala ng stress, no. Uh, kaya kaya naman namin to ginagawa uh, upang uh, uh, mabawasan yung uh, pagiging uh, homesick nga natin dito sa uh, ibang bansa, no.
Teka muna, kasi nagbibideo ako. Ayan.
Kasi mostly talaga yung mga kalaban natin dito pag uh, nag-abroad tayo, mga O F W ay uh, yung uh, depression, no, anxiety, homesick, uh, maglalaban-laban yan sa utak mo mga lods. Kaya kapag hindi mo nagawa ng paraan upang uh, sumaya ang uh, uh, buhay mo dito sa abroad, nako, mahirap yun lods, dahil uh, yan, mag-uumpisa ka ng mag-ano dyan na uh, mag, uh, mapaisip na uuwi na, no. Kaya ngayon mga lods ay uh, sinusulit na namin yung mga uh, uh, oras o panahon na pwede pa kaming makapagpasyal uh, o gala, sapagkat uh, pag nagwi-winter na nga, no, sobrang lamig na, mahirapan na tayo pumasyal dito sa Korea, lalo na sa lugar na napuntahan natin, eh, sobrang lamig pag nag-winter. Uh, ayan mga lods, uh, uh, sa ngayon ay uh, papunta na tayo sa isang bahagi ng bundok na kung saan ay makikita natin ng uh, medyo uh, mas klaro na yung view at uh, mas maganda na. So kahit uh, hindi pa ito yung pinakatuktok talaga, maraming stages kasi uh, ng uh, part ng bundok na to kung saan may mga view talaga siya, may mga view deck, no, na kung saan pwede kang magpa-picture. Ayan, no, sa likuran ko, yan na yung uh, medyo mas klaro na, mas kita na natin yung uh, buong Daegu province or uh, city, or hindi ko alam, basta yung Mismong lugar kasi dyan sa likod ko mga lods ay uh, mismong Daegu. Hindi ko alam kung anong pangalan, Daegu Province ba or uh, Daegu City. Basta nandito kami sa Daegu at nandito kami sa Apsan Mountain. Ito na pala yung uh, observatory ng Apsan Mountain mga lods, no? Kung saan ay kitang-kita ang buong Daegu, buong uh, Daegu City and provinces, no? Hindi lang kasi siya sa mismong city lang ng Daegu, pati yung sa probinsya ng Daegu makikita mo, no? Sa mga nagtataasang gusali at sa doon sa kaduluduluhan, no? May mga bahay, may mga company, may mga apartment, no? Kita mo talaga kung uh, saang lugar ka sa Daegu pag uh, uh, sa Daegu ka nagtatrabaho or nakatira. Pag akyat mo dito sa Apsan Mountain uh, Observatory ay kitang-kitang uh, lahat ng uh, uh, Daegu area. Kung saan ay uh, makikita mo kung nasaan ka na bahagi ng Daegu. So sa amin, nandun kami sa bandang Seongsu, no, sa may bandang Keimyung University. So kahit dito mga lods, kitang-kita yung uh, lugar namin. Pero sobrang, sobrang liit. Sobrang ano siya, hindi siya visible masyado, no. Uh, at least uh, nakikita pa rin natin pero hindi mo na siya maaninag talaga kung uh, saan bahagi. At least uh, uh, andun pa rin makikita namin kung uh, nasaan kami nagtatrabaho at uh, saan kami nakatira. Uh, sobrang nakakawala ng stress mga lods. Sobrang ano, uh, maganda sa feeling pag uh, naakyat ka ng bundok at uh, ganito yung view. Bibihira tayong makita sa Pilipinas ng ganitong view mga lods, no, na kitang-kita yung buong uh, syudad, buong probinsya. Iba talaga dito sa ibang bansa. Talagang uh, na ano nila, uh, nagawan nila ng paraan na dito sa may bundok ay uh, pwede kang mamasyal, no. Ay ano, sa likod ko, yan ang uh, view sa Daegu, no. Kitang-kita natin yung mga nagtataas ang apartment, mga factories, mga condominiums, so mga bahay, ma lahat na mga lods, basta sa buong Daegu. Kitang-kita natin lahat. Pati yung uh, international airport ng Daegu ay makikita pa rin natin, no? Ang city ng Daegu, which is the uh, Banwoldang, yung pinakasentro. Ayan, kitang-kita natin lahat. Pati yung E-World, yung may tower uh, sa Daegu. Lahat po dito, lods, ay makikita mo sa buong Daegu. Kaya't uh, sulit yung pag-akyat namin na napakataas, no? Dahil napakaganda naman ng uh, tanawin dito sa taas. Kaya hindi ka talaga magsisisi kung aakyat ka dito sa Apsan Mountain sapagkat ay uh, sobrang ganda ng tanawin, nakaka-relax, nakakawala ng stress. Uh, kung uh, sa buong linggo ay nagtatrabaho ka sa factory na puro stress, no?
Uh, dito talaga pag umakyat ka mawawala, kaya hindi namin pinalagpas na umakyat dito sa bundok na to mga lods para naman ma-refresh yung utak namin, makalimutan namin yung uh, homesickness, uh, depression and anxiety, no? Oh, yan, kitang-kita naman natin na sobrang napakaganda ng view. Talagang nagawa ng paraan ng uh, uh, taga dito sa Korea na uh, dito sa bundok, uh, nilagyan nila ng mga daan, mga hagdan para lang uh, uh, mapuntahan ng mga tao at uh, makapasyal dito mga lods. And libre po ito mga lods, no? Libre, wala pong bayad na umakyat dito. Uh, libre po hanggat uh, uh, maganda naman ang hangarin mo, uh, wala kang uh, nilalabag na violation dito sa bundok kung saan bawal magtapon ng mga basura, no? Oh, welcome ka dito, walang problema. So ayan mga lods, uh, uh, pupuntahan na naman natin yung uh, ibang bahagi ng bundok, no? So medyo mataas-taas na to dahil uh, nadaanan na natin yung mga ibang uh, view deck, no? Oh, sapagkat uh, dito nga, no, sa bundok na ito hindi isang view deck lang, napakarami. Pwede kang uh, huminto muna at magpicture or mag-relax, no? Dahil uh, napakaraming view, napakaraming uh, angle na pwede kang kumuha ng magandang uh, litrato video, no? Hindi lang po isang uh, view deck ang nandito sapagkat napakarami ho. Oh, tingnan niyo naman, oh, kahit dito uh, sa hagdan lang, hindi pa ito view deck pero yung view, no, sobrang ganda na. Pwedeng uh, pwede mo nang pang Instagram or pang profile pic, no? O kung anong gusto mong gawin sa picture na makukuha mo dito. Sobrang ganda nga ho dito mga lods. Kakaiba yung ano nila, yung uh, uh, talino ng mga Koreano, no? Kung saan ay napaisipan nilang uh, uh, gumawa ng daan at uh, ayusin ang daan. May mga hagdan pa, no? Na kung saan ay hindi mahihirapan yung mga umaakyat para naman na uh, masulit yung pag-akyat. Hindi yung parang bundok talaga na halos hindi mo maaninag yung daan. Dito kahit uh, papano nilagyan nila ng ano, mga daan, tas uh, uh, talagang uh, may uh, daan siya patungo sa uh, pinaka-deck, no? Or sa kung saang mga view deck. Hindi siya yung hindi siya yung parang uh, wala talagang madadaanan, yung magka-climbing kayo na kayo na ang gagawa ng daan papunta sa tuktok. Hindi. Dito may ginawa silang daan. Halimbawa kung may mga mahihirap na bahagi, maglalagay sila ng mga hagdanan, maglalagay sila ng mga uh, ganun, ganyan, no? Uh, katulad niyan na Dahil matarik dyan, dahil mahirap akyat din eh, nilagyan nila ng uh, uh, hagdanan na kahoy, no? Para hindi mahirapan yung uh, umaakyat. At uh, notice mga lod, walang bayad to, no? Uh, public ano po dito, public, uh, parang naging public park siya, no, na hiking. Wala siyang bayad mga lods. Kahit sino, no, foreigner or locals, pwede kang umakyat dito ng walang bayad. So yan yung kaibahan, no. Uh, ayan, no, dahil uh, sobrang hirap dyan, uh, nilagyan nila ng hagdanan na kahoy upang hindi mahirapan yung mga climbers. Actually, hindi po talaga delikado, no, kahit wala kang uh, gamit na pang-climb, sapagkat uh, napaka-komportable ng daan paakyat. Dahil nga doon sa mga bahagi na mahirap ay uh, naglagay sila ng ano, ng mga hagdan at mga hawakan na kung saan hindi ka matutumba, no? Hindi ka talaga ma, doon ta madudulas sapagkat ay uh, ginawa nila ng paraan para naman mapasaya ang mga uh, gustong uh, umakyat dito at mag-climbing, uh, no? Mag-hiking, no?
Ah, pagod.
Bibihira, ayan, no? Dahil sa sobrang uh, delikado dyan sa gilid, nilagyan nila ng grills, no? Para naman hindi ka malaglag dyan. Uh, ganito kaganda dito mga lods. Ayun, no? Ang taas ng hagdan na nilagay nila. Sapagkat kung walang hagdan dyan mga lods, mahirapan kang umakyat, no? At saka baka delikado, madisgrasya ka pa. Uh, kaya dito sa kanila ay nilagyan na nila ng mga safety uh, measures, mga hagdan. Pasensya na mga lods dahil namamaos na ako sa kaka voice over. Sapagkat uh, hindi nga pwedeng mag-ingay mga lods, no? Sapagkat napakatahimik ng mga Koreanong umaakyat. Alangan naman na magbibideo ako tapos magbablog na uh, sumisigaw-sigaw na nagsasasalita, eh uh, nakakahiya naman, no, sa mga Koreano na nakakasalubong natin or nasusundan natin na nag, nag, uh, sasalita tayo ng mag-isa. Samantalang sila naman ay napakatahimik, uh, dayuhan pa naman tayo dito. So respeto na rin, no? Kaya hindi ko nagawang magsalita uh, habang nagkukuha uh, ng video sapagkat uh, baka nga po ay makapag-disturbo uh, tayo sa mga uh, local Koreans na umakyat na hindi pa naman na, uh, nila alam kung anong uh, sinasabi natin, no? Dahil hindi nga nila alam ang lingwahe natin. So hindi ko magawang magsalita, kaya voice over na lang yung uh, ginagawa ko ngayon, no? Uh, although sobrang hirap mag voice over mga lods dahil wala pong script itong ginagawa ko. Kung ano lang ang nakikita ko sa video, yun lang ang uh, pinapahiwatig ng aking pag uh, voice over. <laughs> Uh, eto, nandito na tayo sa medyo mataas na bahagi, no? Ayan, uh, medyo nag-stop kami dito dahil nga sobrang ganda nga ng uh, tanawin. So sinulit na namin na uh, tumigil na muna. Ika nga ay uh, uh, Dapat maging masaya ka along the journey. Hindi pwedeng uh, lahat uh, sa ating pagsisikap uh, na maka na umahon ay uh, uh, kakaligtaan na nating sumaya papunta doon sa ating pangarap na pagyaman. Kumbaga ay uh, uh, dapat maging masaya tayo along the road, no? Uh, sa pun- papunta sa ating mga pangarap. Kailangan din nating sumaya sa pang-araw-araw or buwan-buwan. Hindi lang yung uh, target natin na makuha natin yung uh, tatlong taong kontrata.
Para kita yun sa ano, sa baba.
Doon na tayo sasaya sa mismong pang tatlong taon na kung saan ay uuwi na tayo ng Pilipinas.
Tapos di pa dito ka.
Hindi naman dapat ganun. Dapat uh, araw-araw tayo'y maging masaya. Uh, maghanap tayo ng mga paraan upang uh, sumaya ang buhay natin. Gaya nito sa nasa ibang bansa tayo, sa Korea. Sobrang lungkot, nakakamiss yung uh, lugar natin, pamilya.
Tapos ipaganon-ganon mo parang ganon, tapos balik ulit.
So kung hindi ka maghahanap ng paraan na upang uh, uh, makalimutan mo yung mga uh, problema like uh, depression, yung mga homesickness at anxiety, talagang uh, uh, mahirap, mahirap.
Okay na.
Mahirap malagpasan, lalo't nandito tayo sa ibang bansa.
Okay.
Kaya dapat uh, habang nandito tayo sa Korea, ay pasyal tayo ng pasyal.
Okay.
Hindi naman na uh, mahal dito dahil libre naman na uh, ang pag-akyat dito, no? Mag, uh, kami nga nagdala lang ng pagkain na uh, nagluto lang kami ng uh, bigas at uh, ulam papunta dito at bumili ng tubig. Uh, sumakay ng bus. Magkano lang naman yung pamasahe sa bus, no? Uh, sobrang uh, napakamura po uh, ng uh, uh, kung saan ang gastos papunta dito. Oh, yan. Uh, nandito na kami sa medyo pinakahuling bahagi na yata ito ng uh, uh, bundok, yung pinaka-summit, pinaka-top, pinaka ano niya, peak na kung saan nandun yung uh, karatulang Apsan Mountain, yung pinaka dulo na talaga, pinakataas. So tingnan niyo mga lods, no?
Ay, hindi pa pala ito yung Mount Apsan.
Uh, can you imagine sa napaka taas na na portion na ito ay nakapaglagay pa sila ng ganyang hagdan dahil nga delikado na, no?
One kilometer pa yung Mount Apsan. Ay, point one.
Super ano na, super tarik, super steep na ng ano, uh, bundok. So naisipan nilang maglagay ng hagdanan upang uh, safety naman para sa mga umaakyat. So dito mo talaga ma uh, differentiate, differentiate yung mga kaibahan ng uh, uh, lugar dito sa ibang bansa at sa Pilipinas. Kung saan nga dito sobrang tarik na, sobrang nasa tuktok na ay uh, nagawan pa ng paraan ng mga Koreano na lagyan ng daan para lamang mapasaya ang mga climbers na kung saan ay pupunta sa taas upang makita ang uh, napakagandang view dito sa Deagu, South Korea. At uh, libre po ito mga lods, no? Wala pong bayad ang uh, pag-akyat dito. Kaya't uh, sobrang Napaka uh, gandang privilege para sa mga tao na uh, pumunta dito, local or foreigner, sapagkat uh, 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 napakaganda nga, hindi siya delikado umakyat dahil nga ay may mga safety ano siya, uh, mga hagdanan at saka mga grills, no, kung saan ay uh, hindi ka nga mangangamba na malaglag or madulas. Oh. Ngayon sa ngayon ay uh, medyo malapit na kami, no, sa pinakatuktok. So nagpapahinga-hinga uh, na lang po kami dito sa gilid-gilid para para naman ay kaya pa namin uh, umakyat doon sa pinakatuktok talaga. So pasensya na sa pagbo-voice over ko mga lods sapagkat uh, hindi talaga ako sanay na ganito kahaba yung pagbo-voice over. Uh, minsan nauubusan ako ng ano, salita o words na to describe, no, sa kung kung ano ang dapat uh, sabihin. Uh, ang gusto ko lang naman ay uh, makapagkuha ng magandang uh, footage ng video upang sa mga uh, Pilipino na uh, nasa Pinas pa na gustong pumunta na Korea at hindi nagkaroon ng pagkakataong nakapunta dito ay uh, may mai-share akong ano, magandang uh, karanasan video na kung saan ay uh, may matututunan kayong mga panibagong kaalaman at uh, sa mga hindi nakapunta ng Korea, at least naman ay uh, kahit papaano pag nakita nila ang video na ito ay uh, sumaya sila at uh, uh, to inspire them na uh, sa mga bagong E P S na mag-aral ng mabuti at uh, magpalakas uh, para uh, makapag-exam at makapag-apply dito sa uh, South Korea. Dahil nga sa sobrang ganda ng opportunity na uh, makapunta ng South Korea, uh, aside sa kikita ka ng sobrang laki, no, na, na pera kung saan nga ay aabot sa one hundred twenty thousand kung ikaw ay uh, uh, papalarin na marami ang O T sa uh, company na pasukan mo at uh, uh, maraming benefits. Aabot nga po sa isang daan libo mahigit na pesos ang maaari mong kitain sa isang buwan. Kaya pag-igihan nyo nga mag-aral at uh, uh, mag-apply dito papunta sa Korea. Sapagkat hindi nga lang ho sahod ang uh, pwede nyong makuha dito sa Korea, kundi po ang mga magandang experience, no? Uh, ang pagpasyal sa mga lugar na uh, kung saan ay napakagandang lugar dito sa Korea. Kung saan saan ho, pwede ho kayong pumunta doon sa mga filming location ng mga K-drama kung kayo naman ay mahilig sa K-drama. Oh, sa amin naman uh, hindi na kami masyadong uh, ano sa mga ganong uh, uh, lugar kasi Uh, parang hindi na bago sa amin dahil uh, nagdadalawang uh, taon na kami dito sa Korea. So uh, hindi na kami ano, hindi na siya yung parang uh, nasya-shock ka pa na makakita ng mga lugar na kung saan na sinushoot yung mga K-drama. Sapagkat halos sa uh, naikot na namin, no, ang uh, buong Korea. Napunta na kami ng uh, Seoul, napunta kami ng Busan at uh, sobrang dami na ng lugar na napunta namin. Kaya hindi na bago sa amin yung mga ganong uh, karanasan. Kaya nandito naman kami sa mga ibang uh, uh, ibang challenges, no. Uh, ito nga yung pag-akyat ng bundok at uh, upang masilayan ang napakagandang tanawin dito sa buong Deagu, South Korea. So salamat pa mga chinggu at uh, sana'y may natutunan kayong mga bagong kaalaman at uh, huwag pong kalimutang mag-subscribe at i-share ang uh, mga video ko, no, para lumago pa ang YouTube channel ko. Salamat at uh, uh, sana'y makapunta na kayo dito sa Korea.
Dito, ang ganda Kuya Lemuel dito.
Thank you so much sa panonood.
Abutan tayo kidlat.